Oh, yan to.
Ito, pare-pares na yung mga bakal, bayaw. Doon lang napunta sa gitna yung ano, yung may halo.
Na dose.
Ito yung may halong dose.
Pero dito sa mga kanto,
Sa mga kanto, lahat paikot yan, puro pare-parehas yan.
sixteen.
Oo.
Okay.
Sa gitna napunta yun. Sa gitna. Yung pinaka may halong poste na ano, na haluan ng maliit na bakal, sa gitna lang napunta yun. Pero sa paikot, hindi. Puro pare-parehas na yan. Yun lang.
Ayos.
Halos magkatabi naman bayaw, oh. Doon sa bato, bakit sa akin yan. Magkatabi naman yung dalawang bakal, eh, oh, yung dalawang poste. Napunta, okay naman siya.
Hmm.
At least wala yung poste. Yun lang. Dalawa ron, tsaka dalawa rito. Oh. Doon napunta yun eh. Yung dalawang gitna.
Yung dose.
Oo, oh, yun oh. Sino ba yun? Doon.
Doon.
Doon, yun, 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 gitna. Yung dalawang magkatabi, gano'n.
Ah, yan, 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 yan.
Kaya, doon rin, dalawang gano'n. Punta.
Diyan.
Yan. Ay, siyempre.
Saka doon. Eh, eh. Mang Ray!
Hoy!
Photograph! Photograph! <laughs>
Akala ko hindi ko nakikita eh. Nakakain ko na, nagagaling dito yun. Babalik pa nga ako.
Ay, nakita ka namin ni Baby kanina eh.
Nakakain ko lang. Oo.
Kaya gano'n ka sa ano, sabi ko, kasi, ano, bukas rin.
Oo nga eh. May text ako, kaya mo ininto ko yung motor. Binasa ko muna. Akala ko baka importante. Buti hindi naman.
Ah, sabi ko, ano, ano ko tayo? Parang, parang si Rick ako ito. Sabi ko kay Bebe, si Rick, oo, ito yung buhok niya. <laughs> Punta kami sa ano lang, may kami, kami ng coin para pag ano, ano, bukas, okay na?
Ah, para bukas. Oo. Oo, bukas. Pwede yan.
Ah, tama? Wala? Oh, sige, dito na.
Ah, bukas magbubuhos na?
Oo, oh, bukas na ng poste.
Oh.
Bukas na tayo.
Bale bukas, magbubuhos na sila, ah.
Oo.
Sure na yun. Yan, naka-ready na oh. Semento naman dito.
Ito, dyan lang naman sa, sa kabila lang naman, di ba?
Oo, oh, dyan lang. Oo, naka-order na yun.
Oo.
Tama-tama, umabot eh. Kanina nga, kumulog na naman. Umulan na naman dito.
Oo nga eh.
Sabi ko, sana wag tumuloy.
<laughs> Oo.
Buti hindi tumuloy.
Oo. Umulan sa'yo, umulan din.
Oo, umulan din, umulan.
Oo. Umulan din. Medyo malakas din yung unang buhos eh.
Oo.
Buti, uminto.
May mga graba.
Ito ba, ito, paliwanag mo pala.
Oo.
Ito paliwanag. Ito kasi bayaw, ito isang isang unit. Ayan, laki.
Oo.
Ayan, laki, ha?
Ganyan talaga. Frame yan.
Ayan, bali tatlo yan, no? Tatlo.
Frame, oo.
Tatlong parte kaya tatlong unit to. Doon sa kabila bayaw, ganun din. Tatlo rin ang nakapahalang naman, pag ganun.
Oo, tatlo din.
Nakaharap sa kalsada yun, tatlong unit yun. Ito, nakaharap dito sa kabila, tatlo pa rin. Kaya bali, anim dito ang ano, anim na unit sa baba.
Yan. Wala kung ma-ano agad yan. Makita mo siguro.
Kita yan, kita yan.
Makikita mo siguro yan sa ano. Bawat,
Kaya, tat kaya tat
Kukuha ko ng
oh.
tatlo yung division ng ano yan.
isang video dito, tapos isang video doon.
Oo, yan, oh.
Pupost ko doon
Ito.
Eh, isa,
mamaya.
Yan, isa, dalawa, tatlo. Kaya tatlong unit yan.
tatlo. Bali, anim. Tatlo rin doon sa dulo.
Oo, tatlo sa kabila doon. Kaya anim yan na unit. Kaya ito, laki ba yun ng bawat unit, oh. Yan, ang laki. Pag mula sa poste na yan, hanggang dito, yan ang laki ng unit.
Yan.
Bawat unit. Sa kabila, eh, ganun din, ano?
Oo, oh, ganun din.
Oo, ganun din ang laki. Ng yun, sa kabila, parehas din ang mga, ano, laki.
Same, same pareho.
Kaya, ayos na ayos lang. Sa ngayon, puro tambak pa. Kaya, pabusan na yan.
Makikita na yung, yung talagang laki, no?
Oo, yan ang laki niya. Mahaba naman siya ba yun? Ito, makita mo. Hanggang doon yan, eh, oh.
Oo, oh, mama, ganun yan sa poste na yun.
So, may mga tao doon, hanggang doon yan. Kaya pinakahangganan ng bawat unit.
Ah, pahaba siyang ganun to, no?
Oh, pahaba. Hanggang dyan lang, ha, sa may tao na yan, ha.
Ah.
Mas mahaba yung sa kabila.
Oo,
Mas mahaba to kasi gawa lang naka, ano.
Uh, ron.
nine meters yun.
Oh, ito eh. eight lang to, no?
Siyete.
seven lang to, no?
Oo, bali twenty-one yan, square metro.
Oo. Mas mahaba doon sa kabila.
twenty-one, twenty-one.
Yan. Mas malamang yung kabila ng dalawang metro. Ito, oh, seven lang to eh. Yung sa kabila, nine. Bali, babatak lang ito, twenty-seven, ano yun, square meter.
Oo.
Ito, seven times three, twenty-one lang.
Oo, twenty-one lang ito.
twenty-one lang to. Yun lang ang lamang sa kabila.
Mas malaki pa rin sa dati. Mas malaki pa rin sa dati.
Oo.
Na nibisahig.
Yung nga lang, yung dati, medyo wala.
Kwadrado lang.
Oo, halos kwadrado yun eh.
Oo, kwadrado lang yun. Hindi pa ba?
Hindi pa haba yun.
Ngayon, kwadrado lang siya.
Ito, halos, uh, ano na. Mahaba siya.
Yan yung isa, dalawa, tatlo. Ganun din sa kabila. Ayan.
Kaya ngayon, ano, sa Baclaran tayo.
Puro panambak pa, papa eh. Kaya hindi pati makita yung mismong forma. Pag natanggal na yung panambak, okay na yan.
Wala ko ng dami. Yun daw ang masaya, ano, isa, kasi yung sa, para na,